Pablo! Ayun!
Yorme! Teka!
Oh, oh, saan tayo?
Teka, Yorme. Ito po. Ate, halika po.
Teka, teka. Sag saglit lang, ha?
Wait lang po. Yorme!
Saglit lang. Saglit.
Yorme! Sa ito lang po ah.
Ah.
Lagi ko pong sinasabi na random people, Yorme. Ang hirap makita dito sa gedli ng mabibigyan natin ng ginhawa. Ngayon, Yorme, nakita ko po siya.
Ah.
Siya po yung parang malungkot. Ayos na po ba kayo, Nay? Nandiyan po kayo sa gedli lang eh. Okay lang po ba kayo? Natubig.
Bakit? Ano nangyari? Ba't dapat, ha?
Namatay po yung asawa ko tsaka
Kasi baka mainit din.
Sorry.
Ano po yun?
Namatay yung asawa niya sa anak niya.
Asawa at anak.
Sabay, ano yun? Sabay namatay?
Opo.
Sorry po.
Sila ng motor. Nabangga sila po ng motor.
K- kailan lang po, Nay?
Nung linggo po. Bago lang sila ng Lunes.
Nakaburol pa ngayon.
Nailibing na po. Nung linggo po.
Ilan ang naulila?
Tatlo po.
Tatlo ang anak ko pa. Na.
Dalawa po, at saka ako po.
Sorry ah, hindi, uh, eh, talagang gusto lang namin magpasaya sa mga barabarangay, sa komunidad, mga nagsisikap natin tao.
Sorry po, ate. Di ko rin akalain, Yorme, na yun po yung pinagdadaanan.
Oh, sorry, but uh,
Kaya po nakita ko po kayo kanina, kaya bumalik po ako.
hmm, ba't saan ka na uwi?
Po, sa bukid po, yung pakul...
Sa bukid.
Opo, yung...
Kanina, galing kami sa bukid.
Kaya nga luma, lalapit po sana ako sa inyo, nahihiya po ako kaya...
Nagbaka sakali ka lang dito.
Opo po.
Kalahin mo nga naman talaga, marunong talaga ang Diyos.
Kita mo nga, bait ng Diyos.
Ang dami-daming tao.
Yes po, Yorme.
But anyway, ganito. Ha? So, na-aksidente.
Opo.
Eh, una, on behalf of Eatbulaga, G M A seven Kapuso, uh, nakikiramay kami sa iyo. Ha?
Salamat po.
Mahirap yan. Uh, alam mo, alam mo, Prinsipe Sedi, masakit sa isang magulang ang maglibing sa anak.
Yes po, Yorme. Ito.
Dapat ang anak ang naglilibing sa magulang. But you know, baka merong uh, dahilan din ng Diyos. Pagtiwalaan lang natin siya. At uh, sana tatagan mo ang loob mo. Ha? Huwag kang mawawala ng pag-asa.
May dalawa pang bata.
Opo.
Ilang taon na?
Nag-aaral pa po yung bunso ko.
Ilang taon?
twenty po.
Ah, kolehiyo na.
Opo.
Anong kinukuhang kurso?
Agri-business po.
O, yung isa naman,
Nagbubukid lang po.
sa bukid.
Opo.
O, ikaw, anong hanap buhay mo?
Eh, nagtitinda-tinda po ng gulay, nagpapadyak.
Padya?
Ah, ganon. Nagtitinda ka ng gulay, araw-araw.
Opo.
Saan mo hinahango yung gulay?
Ano po, ah, pinu ay parang inaangkat ko po sa mga ano po namin, kakilala.
O, saan mo inaangkat? Kapitbahay na nagtatanim.
Opo, opo.
Saan mo binibenta?
Dito po sa, sa bayan po.
O, magkano ang puhunan mo naman?
Ano lang po, wala po akong puhunan, parang inaangkat-angkat.
Ah, pag angkat, nag, pag nabenta, babayaran mo sila yung tubo, sa'yo na. Magkano naman kinikita mo?
Eh, kung minsan po, dalawang daan, ganyan.
Nagkakasya naman sa inyo.
Tatlong daan, opo, pinagkakasya ko po.
Paano naman po napagkakasya, nanay?
Nag-aaral sa kolehiyo yung isa.
Opo.
Magkano tuition fee niya?
Ah, sa ano po, wala po, sa ano lang po, boarding house.
Sa boarding house. O magkano boarding house niya buwan-buwan?
Ay,
One five po.
one five yun ang iniraraos mo.
Opo.
O,
Tapos yung baon pa niya na five hundred po.
five hundred isang buwan.
Hindi po, kada linggo po.
So two thousand. three five yun, isang buwan.
Opo.
three five. Oh, uh, paano mo na pagkakasya yung two hundred?
yun nga yun.
Ano po, talagang iniipon ko po para pag papasokan niya po, may pambabaon po siya.
Dati, anong trabaho ni Mister nung nabubuhay pa?
Bukid din po, nakikisaka po kami.
Uh, kasama sa ano, bukid.
Opo, wala po kaming sariling bukid po, kaya nakikiamuhan lang po kami.
Kayo, sweldo lang, araw-araw.
Opo.
Trabaho sa bukid.
Opo.
Ani, tanim, patubig.
Opo. Opo.
Ang hirap, Yorme, no?
Oo, kasi papasko.
Opo. Ay, Nay, paano niyo po kinakaya?
First time.
Eh, inaano ko na lang po kasi may dalawa po pong, ah, dalawang anak pa po ako eh. Kaya
May sarili naman kayong ano, tinitiran.
meron, meron naman po.
Saan? Dito rin, San Manuel.
Opo, sa bukid po.
Sa bukid.
Opo.
So yung pinagtatrabahuan yung taniman, oh, doon din kayo nakatira.
Opo.
Uh, kayo ang nagbabantay.
Nakita ko kayo kanina doon.
Ang episode na ito ay isang paghilab ng ating puso.
Bumalik ako, kaya sabi ko kahit makahingi man lang kahit konting tulong sana.
Nay, alam ko mabigat yung sitwasyon mo. Pero kami, ang misyon namin ni Sedi, magpasaya, magbigay ng ginhawa sa mga tao nagsisikap. Paano Paano ka namin mapapasaya ngayong Pasko? Anong naiisip mo man lang, kahit saglit, sandali, sumaya kayo ng dalawa mo pang anak?
Yung ano lang po sana, makabayad po ng mga um, binigay po na ano eh, kulang pa pong pinangpalibing po namin eh.
Magkano na pangutang mo nung para ilibing yung, yung mag-ama?
Yung binigay po, one hundred fifty lang po, eh, yung gastos po namin, mahigit dalawang daan.
Oo.
Kaya kulang pong ano.
Ngayon, sa Pasko, kulang kayo. Pero life, life must go on. Kailangan tuloy-tuloy ang buhay.
Kasi Yorme, first time niyang magpapasko eh. Na
Mahirap yan. Ah, ma-, ma-, ano yan, ma-, masakit yan. Siyempre, nasanay ka, nakasama mo tuwing Pasko yung pamilya mo. Pero, nag-iisip ka ba na kahit papaano, ikaw ang paghugutan ng lakas ng loob ng mga anak mo, mapasaya mo sila sa Pasko?
Opo.
Nag-isip ka na ba ng regalo?
Kahit ano naman po, basta ano kami magkakasama, masaya na po kami.
yun po yung wish niya.
Okay. Kailan kayo huling namasyal kung naalala mo pa?
Ay, hindi pa po kami namamasyal. Hindi pa po kami namamasyal na ano, kami.
Gusto mo mamasyal itong Pasko to? Pasyal mo yung dalawang anak mo?
Pwede po.
Para mali-, malibang man lang, di ba? Yung makalimot man lang saglit kasi mahapdi yan eh. Mahapdi yung sitwasyon mo. Eh, but alam mo, tayong mga magulang, di ko makwenta kung ano yung talagang damdamin ng isang magulang na naglilibing ng anak.
Tama po.
Eh, but, pero marami nagsabi sa akin, napakahapdi, napakasakit. Pero ganun pa man, ito kami ni Prinsipe Sedi uh, at ng Eat Bulaga, G M A seven Kapuso, G sa Gedli.
Yes po.
Mag-iikot kami para makapagbigay ng ginhawa. Sana ito ang gagawin namin, uh, maramdaman mo, may nagmamahal pa sa'yo. I love you. I love you.
Love you din po.
Tuloy ang buhay, ha? Huwag kang susuko.
Tuloy lang po ang buhay.
Para sa mga anak.
Po.
Lalo na may magkukulehiyo ka, di ba? Nagkukulehiyo.
Opo, yung bunso ko.
Okay. Eto, lalo na sa nagkukulehiyo.
Opo, Yorme.
Mauna na eh.
Putang eh, Yorme.
Utangin muna Bingo Plus.
Bingo Plus.
Ito, may regalo sa iyo ang Bingo Plus. Mga kapuso, panalo talaga kayo sa Bingo Plus. At araw-araw pwede kayo jumakpat na seventy-four million pesos. At piso lang, pwede ka nang sumali sa Bingo Plus. Please visit Bingo Plus website. Ayan, nine. Oh, eto pa, may regalo rin sa iyong ginhawa, ang Efficascent Oil.
Yan!
Yung regalo sa iyo ng Efficascent Oil ay your trusted ginhawa. Kapag pagod, unahin ang trusted ginhawa, unahin ang Efficascent Oil. At ito, ilan sila? Tatlo na lang.
Opo.
O, pwede ba, Prinsipe Sedi, mag-request ako sa iyo?
Yorme, wala pong problema sa akin.
O, tatlo.
Tatlo, marami po akong stocks yan, Yorme.
Oh, paborito niya to. Oh, oh.
Ate, may bibigay po ko sa inyo. Rare na rare po ito. G sa Gedli t-shirt po.
Mm. Yan. Para maalala mo man lang kami. Pagka kayo pupunta na sa mall, sa Pasko. Ayan, oh.
Napapanood ko po kayo sa T V. Opo.
Nag-iikot kami sa Gedli.
Opo.
Kaya, paano naman po sa radyo?
Ah.
Napapanood niyo po ba kami sa radyo?
<laughs>
Charis. Pinapasaya ko lang si nanay.
Anay, anay.
Pinapagaan ko lang.
Basta tatagan mo ang loob mo, ha? Ha? Huwag susuko.
Laban na.
Oh, eto na. Dahil uh, gusto namin sumaya ang Pasko mo kahit papano makatikim ka ng ginhawa. Mauna ni!
Butang eh!
Butang eh si nanay, fifty thousand pesos!
fifty thousand pesos!
Boy, ay Prinsipe Sedi, bigay mo na.
Opo.
Ah, ah.
Ito na po. fifty thousand pesos po. Merry Christmas po, Nay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Thank you, Yorme. one, two, three, four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four. Tumukod ako.
<laughs> Mag-split.
Mabunot na po ako, Yorme.
Sabi, basta, steady ka lang sa gedli.
Ayan. Opo. Sige, Yorme.
Mag-A T M pa ako. <laughs> Marami to rito. Marami to rito.
Opo, Yorme.
Sige, basta mga kapuso, masaya tayo, Nay, nakapagbigay ng ginhawa sa'yo. I hope, ayoko masyado maging masaya dahil uh, while ang totoo, ang misyon namin magpasaya, tumulong, pero alam ko, uh, deep inside, mahirap yung sitwasyon mo.
Pero Yorme, kita mo, ang Diyos din po talaga, maabilidad eh. Alam niyo po kung bakit? Talaga itinulak po sa atin si nanay.
Dito tayo. Yun nga sinasabi natin. Uh, akalain mo nga naman. Alam mo, di ba? Kaya huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ha? Sa mga anak mo.
Ano bang gusto niyo pong sabihin sa mga anak?
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga. Ah, ang, ah, ang laking bagay po itong pera na ito po para sa amin po. Maraming maraming salamat po.
Salamat sa Diyos.
At sa Panginoong Diyos po.
Enjoy kayo ha, pamilya ha. Pasayahin mo yung dalawang anak mo. Ha?
Salamat sa Diyos.
Ako, salamat po sa Diyos.